Magandang hapon po mga kalaki, alas singko na po ng hapon at ngayon pong October sixteen, ayan. Shout out po sa ating mga lucky followers dyan na muntik na daw pong nanalo. Ayan po kanina, namumuro na daw po sila. Okay. At ito po mga kalaki, ating magandang mga numero ha. Gusto ko po ngayon pong last draw. Marami po ang manalo para bukas. Mapopost natin sila sa Facebook natin kung gusto nila. Okay, kaya ito na po ang mga swerteng tips. Araw-araw po manood po kayo rito ng ganitong oras ha, na nag-upload po tayo ng mga videos para po sa inyo, sa mga mahihilig po sa mga lucky numbers dyan. Okay mga kalaki, ang mga lucky numbers po namin pwede niyo po itong tayaan sa two D Lotto, sa S T L, sa National, sa Jueteng, sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad po mga kalaki. Okay? At ang lucky numbers po namin, inaalagaan po ito ng three days bago po natin palitan. Kaya kung wala ka nang ginagawa dyan, kunin mo na ang mga cellphone mo, buksan nyo na po at panoorin po ang aming mga vlog at kunin nyo na ang mga listahan nyo, ilista nyo po ang mga lucky numbers na ibibigay ko ngayon. Gusto ko po ngayong araw na to, ngayong hapon na to mga kalaki, makakuha ka ng numero namin at subukan nyo pong ilaban yan. Okay? Kung ready ka na, eto na po mga kalaki, ibibigay ko na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka bang manalo at maging milyonaryo? At syempre po, habang wala pa pong bumibili ngayong hapon na to, aba, magbibigay tayo ng mga matitinding numero para po sa inyo. Okay? At bago ko ibigay yan, iinom muna ako ng tubig. Mm. Okay mga kalaki ha, eto na po ang ating mga lucky numbers. Ang ibibigay po natin ngayon ay dalawa, tatlong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit, at dalawang six digit lucky numbers para po sa ating mga lucky followers na kanina pa po <laughs> nakatutok. Okay, eto na po, umpisahan na po natin. Ang two digit lucky numbers mo ay number number seven at number twenty-four. Ayan po yung una. Ang pangalawa po ay number number five at number eight. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang pangatlong two-digit lucky numbers. Number number eleven at number nineteen. Ayan po mga kalaki ang two-digit. Isunod na po natin ang three-digit lucky numbers. Ang three-digit lucky numbers mo ay number number two, number seven, at number four. Ayan po yung una. At ang pangalawa po ay number number six, number one, at number three. Ayan po yung pangalawa. At ating pangatlong three-digit lucky numbers ay number number eight, number seven, number six, at number five. Ayan po mga kalaki. At syempre po, isunod na po na, ano, na, number eight, number six, at number seven lang, walang five. Okay? At ito na po mga kalaki ating four-digit lucky numbers. Number one nine three six. Yan po yung una. Ang pangalawa po ay number five five two one. At ang pangatlo po ay number seven two one nine. Ayan, kompleto na po ang mga two digit, three digit at four digit lucky numbers ha. Ayan po sa ating mga lucky followers na nag-aabang po dyan. Ayan na po, pwede niyo po yan i-rumble kung gusto nyo para mabaliktad man ang numero, panalo pa rin po tayo. At bago ko po ibigay ang five digit lucky numbers at six digit lucky numbers, nako. Nako mga kalaki, ingat-ingat po kayo ha. Dapat po naka-follow po kayo sa legit na account natin ha. Marami pong fake account na nagkalat dyan. Kinukuha po ang picture namin ni Lola, ginagawang profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation. Nako, hindi po kami yan. Mga fake account lahat yan mga kalaki ha. Ingat po kayo. Subukan niyo pong tawagan niya mga yan, hindi po yan sasagot kasi mga fake po sila ha. Ito po ang legit na account natin, Arnold Parunquin po na may blue check. Lagi niyo po titignan, may blue check po Arnold Parunquin, na may blue check po tayo ni Meta at meron pong four hundred ninety-five thousand followers. Kalahating milyon na tayo, di ba? Yun po laging titignan niyo, yung followers dapat po marami. At meron po tayong Red Parunquin, ang followers naman po sa Facebook din, four hundred ten thousand followers. Oh, ganun po karami ang mga followers natin na. At meron po tayong Aris Gatchalian at Red Arnold Santos. Okay, meron din po tayong YouTube. YouTube natin, Red Parunquin, na merong eighteen thousand followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin, na merong four hundred forty-nine thousand followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalang po kayo mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo, okay? Tandaan nyo po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year nyo, pag-aaralan ko po yan. At baka dito po ang iyong kapalaran, baka dito kaswertehin, sali na po sa private consultation, okay? Araw-araw po may mga nananalo po rito. Nakapost po yan sa Facebook namin. Baka ikaw na ang susunod, subukan mo ng private consultation. Bibigyan kita ng two digit, three digit, four digit, five digit, six digit, depende po sa tatayaan mo. At sa mga sasali po mga kalaki, ah, bibigyan ko kayo ng discount para member kayo sa akin ng three months ng October, November at December. So ano pa hinihintay mo? Subukan mo na ang private consultation, baka nandito ang swerte mo. Message na po kayo sa messenger ko ngayon at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga fake account na yan. At eto na po mga kalaki, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers ng ano to? Uy, unang five digit lucky numbers po, Lotto at abroad, kunin nyo na. Eto na po, number. Number seven, number nineteen, number twenty-two, number sixteen, at number thirty-five. At ito rin po ang pangalawang five digit lucky numbers. Number fifteen, number twenty-six, number thirty, number thirty-eight, at number four. Ayan po mga kalaki. At syempre po, bago po natin ibigay ang six-digit lucky numbers, ang six-digit po namin pwede po rito ang six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five, at six fifty-eight six-digit lucky numbers. Ito na po mga kalaki, ang unang six-digit lucky numbers. Number, number fourteen, number thirty-three, number thirty-eight, number seventeen, number nine, at number twenty-two. At ito po ang pangalawang six-digit lucky numbers. Number forty, number thirty-seven, number thirty-three, number twenty-four, number nineteen, at number eight. Ayan po mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers ha. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin na alagaan niyo po ng three days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time mga kalaki. Shout out po tayo sa pamilya, ayan, pamilya Pelagio. Pamilya Pelagio po diyan po sa may, saan to? Oh, diyan po sa may Batanes. Hello po sa mga taga Batanes po diyan sa pamilya Pelagio. Shout, ang layo ng Batanes. Maganda daw diyan. Di pa ako nakapunta diyan eh. Ayan po mga kalaki, shout out po sa inyo. Humihingi po sila ng two digit lucky numbers at ng three digit lucky numbers. Bibigyan ko po kayo, papadalan ko kayo. Okay? At siyempre po, sa mga jeepney driver naman po natin dyan po sa may biyahing, ano to? Biyahing Nueva Vizcaya to Santiago City, Isabela. Shout out po sa inyo sa mga taga Santiago City, Isabela at saka po sa Nueva Vizcaya, sa mga driver dyan. Saludo po ko sa inyo mga kalaki. Humihingi po sila kuya, kila Kuya Cardo ng two-digit lucky numbers at six forty-two sa kanyang mga grupo. Ayan, kay Cardo Dalisa yata to. Hello po sa inyo, shout out. Maraming salamat po sa inyo sa walang sawang pagsubaybay. At sa mga gusto po magpa-shoutout dyan, comment lang ng comment, share ng share ng mga videos namin at heart ng heart dapat nakafollow ha. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck!